Ngayong gabi magluluto muna ako ng bibi or kabibi. Ang tawag dito sa amin sa Samar ay uh, bibi. Ito yung kabibi sa tabang ilog. Nakukuha sa sapa, sa ilog na mataba, matabang. So ang ginawa ko ay uh, pinakuluan ko muna at ngayon isi-separate ko yung mga laman sa mga shell. Tapos uh, huhugasan ko muna para matanggal yung dumi at uh, uh, kailangan malinisan ng maayos at uh, At ngayon ay uh, gigisahin muna natin ano, gamit ang bawang, oil at uh, sibuyas. Ano, so pag mag magkulay brown na yung sibuyas, yung bawang, ano, yung uh, saka na lang na, saka natin ilalagay yung bibi. Ito po ay sinisisid, ano, yung pagkuha ng kabibi. Sinisisid sa tubig. Dapat may dala kang ano, yung silip para makita mo dun sa ilalim. So ilalagay lang natin yung bibi. Tapos halu-haluin. Yung bibi po ay ito po yung paborito kong ulam dito sa Eastern Samar. Marami dito yung bibi. Talaga ano, masarap to kapag uh, masarap to na masarap. So lagyan natin ng laurel, paminta, ano, at uh, tuyo. Ano, itong luto na ito ay tinatawag na adobo. Adobong bibi or adobong kabibi. Masarap to. Try nyo. Kung mayroon nito dyan sa inyong lugar, pwede nyo pong itry. Ano, pwede, pwede po kayong manguha ng bibi sa ilog. Ano, sa ilog. Pero dito sa Eastern Samar, napakarami po nito. Ano, at uh, subukan nyo, masarap ito. Hindi kayo magsisisi sa sobrang sarap. Ayan, uh, siguraduhin natin na malambot yung laman at uh, maluto siya ng maayos. Uh, mukhang luto na siya. Ano, maliit na yung tubig. Luto na nga siya. Ang ang bango ng amoy, ano, ang bango. Masarap na masarap.
Kung paano ito kinukuha, ito po ay inaano sa ilog, nililirip. Sarap. Mm, yummy.